Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon sa muli na naman pagkakataon na kanyang ibinigay upang tayo po ay mag-aral ng kanyang mga salita. Nagpapasalamat tayo sa lahat ng ating mga partner sa ministry na nagbibigay katiyakan na yung ating programa ay inyo pong mapapakinggan. At uh, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusubaybay gamit ang radyo at maging ang internet sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at siyempre sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa ating pag-aaral ay tatalakayin po natin ang resilience. By definition, pag sinabi po nating resilience, it is the capacity to withstand or to recover quickly from difficulties. Alam nyo, maraming bagay ang nakapaloob dito, ano? Nandyan po ang katotohanan na may mga pagkakataon po na pag hindi tayo lumalago ay madali tayong magupo ng uh, mga suliranin o mga bagay na ating nararanasan. Nandyan din po ang katotohanan na pag ang isang tao ay walang agapay, tulong o suporta, maaaring madali po siyang bumagsak sa panahon ng mga problema. At nariyan din po ang katotohanan na pag ang isang tao po ay may matibay na pananampalataya sa Diyos, yung pong kakayahang harapin ang mga suliranin ay taglay din po niya. Kaya napaka-importante ano, na pag-usapan itong uh, resilience dahil sa totoo lang, kung ikaw ay talagang sumasampalataya sa Panginoon, ang isang maliwanag na magiging indikasyon nito ay yung pong kapasidad natin na rumicover sa mga hamon na dumarating sa ating buhay. Kaya mahalagang pag-usapan. So, sa pagkakataon pong ito, gusto nating makita ano ho ba yung kailangan nating taglayin para tayo ay magtagumpay. Now, yung una po nating nakita has to do with perspective. Napag-aralan po natin yan sa nakalipas na pagtatalakay. Na ang ibig sabihin po, ang isang tao na tum- nagtitiwala sa Panginoon ay kinakailangan, una, makita niya kung paanong nakikita ng Panginoon ang kanyang sitwasyon. Uh, pangalawa, napakahalaga po, ay matutunan din po nating makita ang Diyos sa gitna ng ating mga pinagdadaanan. Napaka-importante nun kasi ang ibig sabihin po noon, hindi lang tayo humaharap sa mga hamon, kundi sabi nga eh, pag nakita natin ang presensya ng Diyos sa ating pinagdadaanan, naiiba ang pagtingin natin sa mga hamon ng buhay. Eh kadalasan po yan ang nagdudulot ng kawalan ng pag-asa eh, yung hindi natin makita yung kanyang presensya. At bakit hindi makita? Dahil una, hindi naman natin hinahanap. Pangalawa, marahil po ay wala tayong malalim at tunay na ugnayan sa Panginoon. At yan po ang dahilan kung bakit may mga pagkakataon hindi natin makita yung kanyang presensya sa ating pinagdadaanan. Pero sa isang taong lumalago sa ugnayan sa Panginoon, tayo po'y naniniwala na ang taong iyon ay patuloy na lalago, ang taong iyon ay magkakaroon ng isang uh, uh, malalim na ka- kaugnayan sa Panginoon na siya namang magdudulot ng pagbangon sa gitna po ng mga hamon ng buhay. Ano po? So, tingnan pa natin ang ilang pang mga bagay na importante para tayo po ay maka-recover sa mga sitwasyon aside from perspective. Yung isa po na napakahalaga rito, kailangan nating i-challenge yung patterns po natin. Ano, ano po ito? Yung mga habits natin. Ang isang pagkakamali ay yung po bang pag dumating na tayo sa sitwasyon at saka lang tayo magbabago. Uh, kamakailan po nung nakalipas na mga eleksyon, eh, meron pong mga nag-circulate ano, na mga kume-question sa ilang kandidato na ang kanilang kaisipan, yung bang pagka nanalo na at saka na namin aaralin kung paano yung gagawin sa mga posisyon. Well, alam niyo po, uh, kanya-kanyang opinion dyan, pero uh, kaya ko po nabanggit yan dahil paminsan ganun din naman tayo sa ating uh, ugnayan sa Panginoon. Yung bang saka na lang magpapakalalim pag nandyan na po ang problema, pag nandyan na tayo sa sitwasyon. And usually, ang hindi natin nakikita rito, yung tibay at tatag po natin sa panahon ng problema ay bunga rin naman ng maraming taon ng uh, spiritual discipline. So in other words, parang sa boxing, di ho ba? Nakita natin ang ating uh, pambansang kamao, lumalaban po ng boxing. Uh, alam niyo po ba na sa kanyang laban ang uh, number of rounds ay twelve rounds. At sa bawat round po, kung di ako nagkakamali, three minutes lang. So ibig sabihin ay twelve rounds, uh, i-multiply natin ng tatlo, so that would be thirty-six. So lumalabas po na yung kabuuang laban, kung matatapos, ay thirty-six minutes lang. Kung tutuusin, maiksi ano? thirty-six minutes. Pero alam natin na yung thirty-six minutes sa ring, yan po ay labanan hindi po ng thirty-six minutes lang sa ring, kundi ng mga kani-kanyang mga preparasyon.
Yung years of experience, yung pong mga disiplina sa sarili, paghahanda, mental, emotional, physical, and even spiritual preparation, lahat yon sama-sama ron. Kaya kung tutuusin po, hindi mo pwedeng sabihin na, bakit thirty-six minutes lang naman, maiksi lang yun ah. Eh, kung tutuusin po, yung thirty-six minutes na yung produkto ng maraming taon. Uh, nalaman din natin yung pong ating uh, Olympian, ano po, si Carlos Yulo naman. Eh, sa kanyang larangan, mas maiksi. Actually, nung napanood ko po yung video nung kanyang pagkapanalo, abay, pag hindi talaga na slow motion, eh, hindi mo masyadong ma-appreciate, lalo na kung hindi ka sanay manood ng mga larangan na kanyang nilabanan. Eh, imagine mo, no, uh, tatakbo, tapos meron po siyang performance na mga flips, and then uh, acrobatics, and then maya-maya po, eh, tapos na, tapos dinedeklara na na siya po'y nanalo. Eh, mas maiksi yon sa thirty-six minutes. Pero kung tutuusin po, ulitin ko, hindi yung actual na laban lang ang factor doon. Alam natin na behind the actual game or actual event, eh mahabang mga preparasyon po yan. Eh maliit pa lang, nagte-training na, at saka talagang uh, sabi nga eh sa mga panahong uh, nagre-relax-relax tayo, eh sila po'y patuloy sa mga pagsasanay. So ibig ko pong sabihin dito, yung, yung ating performance o kung ano po ang magiging senaryo sa aktual na pangyayari pag tayo'y humarap sa hamon, sa problema, nakasalalay po yan sa kung kumusta naman tayo doon sa mga preparasyon natin. So yung habits natin, yan ang importante. Naalala ko ang sabi ng isang uh, definition, ano, yun daw habits, may kinalaman po ito sa paulit-ulit na paggawa mo ng isang bagay uh, to the point that it becomes um, almost automatic. Ibig sabihin, nagiging madali para sa iyo ang isang bagay dahil sa kasanayan. Sa haba ng panahon na sinanay mo ang iyong sarili, tinrain mo ang iyong sarili, so nagiging madali para sa iyo ang isang bagay na marahil para sa iba ay hindi ganoong kadali. Kaya nga, ang sabi po dito sa Second Timothy chapter two verse twenty-two, run from anything that stimulates youthful lusts. Instead, pursue righteous living, faithfulness, love, and peace. Enjoy the companionship of those who call on the Lord with pure hearts. So dito po sa passage na ito ay meron pong reminder sa atin na mga bagay na kailangan nating pangalagaan, maging kasanayan, para sa ganoon po ay maging matatag tayo sa gitna ng mga problema. Ito yung dapat na maging pattern po natin. So una po ang sabi niya, run from anything that stimulates youthful lust. I would say na hindi lang po yung avoidance ng kasalanan mismo, Ang binibigyan diin po dito yung avoidance ng mga bagay na magdadala sa pagkakasala. Kasi paminsan ang problema ng tao, yung bang kaya tayo nahuhulog sa pagkakasala, uh, iniisip natin hindi pa naman masama ito eh. Di ba? Yung bang wala namang masama dito sa aking uh, ginagawa o kaya hindi pa naman kasalanan ito. Well, maaari nga po na yung mismong akto ay hindi pa talaga kasalanan, pero it makes you even more vulnerable. Uh, mas malapit ka sa kasalanan, mas malaki po ang tsansang ikaw ay mahulog doon. So ang sinasabi ni Apostle Paul kay Timoteo, kung yan ay magdadala sa iyo papalapit sa mga bagay na magpapahina sa iyo, lumayo ka riyan. Kailangan natin ng discernment dito eh. Uh, bilang pastor ay maraming beses ko na rin pong narinig yung mga salitang hindi ko naman kasi akalain na hahantong sa ganon. Di ho ba? Kadalasan po ang mitya ng pagkakasala ay yung mga bagay na sabihin na nating siguro debatable kung masama o hindi, or maybe talagang outright masasabi natin it may appear harmless. But eventually, yun nga, magdadala sa atin sa pagbagsak sa pagkakasala. So yung discernment is important. Hindi lahat ng bagay na may appearance ng harmless ay talagang harmless. Dahil paminsan po, kahit nga harmless yan o hindi pa mismo yan kasalanan, but it is a step closer to sinning. Yan po ay isang hakbang papalapit sa pagkakasala. Kaya kailangan nating maunawaan uh, na ito'y kailangan layuan. So run away from anything that stimulates youthful lust. So isang kasanayan yan. Ano po yung mga ginagawa natin na marahil ay hindi kasalanan, but it brings us a step closer to sin. Hindi siya masama, pero naglalapit sa pagkakasala. Ano po, napakahalaga na ma-identify po natin ito. Dahil pag hindi natin na-identify yan, yan po ang unti-unting uh, uh, magdadala sa atin sa panganib. Kasi may mga pagkakataon na uh, yung bang parang sinusubok natin kung hanggang saan tayo, di ho ba? At paminsan pa nga ang nagiging problema dito, yung kaisipan na hindi naman to masama, hindi naman to kasalanan, uh, wala naman kaming masamang gagawin. Yan po ang kadalasang ano eh, nagiging mitya ng pagkakasala dahil yun nga eh, gina-justify natin ang isang bagay na marahil ay hindi nga kasalanan, pero isang hakbang papalapit sa pagkakahulog sa pagkakasala. Okay, so number two, pursue righteous living, faithfulness, love, and peace. So, layuan natin ang anumang bagay na uh, magiging hakbang papalapit sa pagkakasala at ilaan naman natin ang ating lakas, panahon, pagtutuon sa mga bagay na makapagpapalago, makapagpapatibay at magdadala sa atin ng uh, paglapit sa ating Panginoon. Uh, naalala ko isang beses may kausap po akong mga uh, empleyado ng isang kumpanya, no? At pinag-uusapan namin yung tungkol sa ano ba yung mga bagay na ayaw natin pero bakit taglay-taglay natin sa buhay natin. Ano po? At sabi ko nga sa kanila, alam nyo, kung may mga bagay na ayaw natin pero taglay pa rin natin, at yung mga bagay na gusto natin pero hindi natin mataglay-taglay, ang ibig sabihin niyan ay ganito. Matyaga tayo sa mga bagay na uh, sabihin, sabihin man nating ayaw natin pero nananatili. Yun kadalasan ang problema eh. Sinasabi nating ayaw natin pero doon tayo naglalaan ng panahon, ng lakas, ng tuon. Yun ang iniisip natin, yun ang pinagtutuunan natin. So eventually, yan po ang nagdadala sa atin ng problema. So kaya sinasabi ni Apostle Paul kay Timothy, kung ano po yung mabuti, kung ano yung banal, kung ano po yung magdadala sa iyo ng papalapit sa kalooban ng Panginoon, doon ka naman maglaan. Sa araw-araw po natin, tandaan nyo, tayo po ay namumuhay sa mundo na may impluwensya, napakalaking impluwensya ng kasalanan. Kaya po yung ating naririnig, yung ating nakikita, yung ating nararanasan, iyan po ay nagbibigay ng nourishment sa ating sinful nature. Kung bakit malakas yung ating sinful nature ay dahil po sa katotohanan na meron tong natatanggap na feeding mula sa mundong ito. Kaya kung oobserbahan mo yung ating mga napapanood, nakikita, di ho ba? Uh, pati yung ating mga napapakinggan, yung mga bagay na yan, eh, lalo na ngayon dahil uh, andyan po ang internet na lahat very easy to access at may mga pagkakataon po na ito mga bagay na very much accessible sa atin ay hindi natin namamalayan, nagdadala na ng hindi magagandang bagay sa buhay natin. Kaya napakahalaga po eh, talagang to exercise proper judgment at uh, magtuon tayo sa mga bagay na mahalaga. Sa halip na entertainment, why not focus on educating ourselves? Bakit magtutuon lang tayo sa mga bagay na pampalipas ng oras, samantalang pwede tayo magtuon sa mga bagay na gagawing produktibo ang ating oras, di po ba? Bakit maglalaan ka ng panahon sa mga bagay na sasayang ng iyong resources, samantalang pwede kang maglaan ng panahon sa mga bagay na lalong magpapalawig ng iyong buhay, di po ba? Kaya napakahalaga yun eh. Uh, pursue righteous living, faithfulness, and peace. And then yung third ay yung pong tinatawag nating accountability. Enjoy the companionship of those who call on the Lord with pure hearts. So mahalaga ito. Ang tinuturo po sa atin dito eh kung ano po ang uh, kailangan natin para tayo po ay maging matagumpay. Lumayo sa mga bagay na maglalapit sa pagkakasala, Ilaan ang ating oras, lakas, panahon sa mga bagay na makapagpapalago at kalugod-lugod sa Diyos. At pangatlo po, sabi niya, enjoy the companionship. Ang ibig sabihin nito, hindi lamang paligiran mo ang sarili mo ng tamang tao, but to enjoy their presence, no? To enjoy their company. E nangangahulugan po ito that you align with their values. Totoo yan. Kasi may mga times po, di ba, yung bang parang, oo nga, pinaligiran mo ang, ta- ang buhay mo ng mga tao na may takot sa Diyos, pero ang palaging nasa isip mo ay kung paano sila tatakasan, maiisahan, kung paano silang malulusutan. Eh pag sinabi mong enjoy the companionship of those who call on the Lord with pure hearts, ang ibig sabihin nito, mga kapatid, ay mag-a-align tayo sa kanilang values. We learn to love and like the things that glorify the Lord. Kaya pagkasama natin sila, ang nasa isip natin is we enjoy their company because we align with their values. Ewan ko, naranasan nyo na ba yung pagkakataon na kayo po ay merong kasama na hindi nyo makuha mag-enjoy sa kanilang presensya dahil yung ginagawa nila, yung pinapahalagahan nila, yung importante sa kanila ay hindi mahalaga sa inyo, hindi importante sa inyo at hindi rin ang, yun ang inyong gusto. So pag dumating kayo sa ganung punto, di ho ba mapapansin ninyo may mga pagkakataon na bagamat kasama mo sila, hindi ka talaga nag-e-enjoy. So to enjoy their company, you have to align with their values. You have to enjoy what they enjoy. You have to learn to like, to love what they love. And that way, you will really enjoy their company. Ganun po yun eh. Kaya halimbawa, ano, may mga barkada ka na kunwari po ay mahilig sa, sa sports. Eh, pag hindi ka mahilig sa sports at sila'y nag-umpisa na namang magsalita tungkol sa sports, pag-usapan yung mga latest na nangyari, para bang ang feeling mo na out of place ka, o kaya hindi ka makarelate, o kaya may mga pagkakataon na parang, ayan na naman kayo, uh, pinag-uusapan nyo na naman yung mga bagay na uh, hindi ako makaunawa o hindi ako makarelate, di ho ba? So kasi nga, hindi kayo nag-a-align ng gusto. Pero pag ang kasama mo, yung mga tao po nag-a-align sa gusto mong mangyari, at tama po ang kanilang pinaninindigan, mapapansin mo, you also enjoy the conversation, you enjoy their, their habits, uh, what they do, what they talk about, and even kung ano po yung pinaglalaanan nila ng oras, you also learn to value those things. Ganun po iyon eh. Kaya napakahalaga ng Second Timothy chapter two verse twenty-two, run from anything that stimulates youthful lust. Instead, pursue righteous living, faithfulness, love, and peace. Enjoy the companionship of those who call on the Lord with pure hearts. So, Kung gusto nating mag-develop po ng resilience, then we must challenge our patterns. Di ho ba? Dahil kung ano yung ginagawa po natin, pag walang problema, pag walang uh, sigalot na pinagdadaanan, pag walang tukso na dumarating, yan po ang magbibigay sa atin ng enablement para harapin yung mga hamon pag ito nga po ay dumating na sa ating buhay. Okay. So, uh, sumunod na bagay po, you have to choose your influences. Napakahalaga nito. Ang sabi sa First Corinthians fifteen thirty-three, bad company corrupts good character. Ang hindi mabuting kasama ay sumisira sa magandang pag-uugali. Napakahalaga po kung anong uri ng impluwensya ang pinapaligid natin sa atin. Alam nyo, ito lang ha, kung oobserbahan nyo, sa panahon po natin ng social media, minsan po may mga mababasa ka maiksi lang, maiksi na mga um, either verses from the Bible or mga quotation uh, tungkol sa mga bagay na espiritual, maiksi lamang. At uh, paminsan po, yung maiksing nabasa mo na yon, merong malaking impact sa iyong buhay. Di ho ba? May mga times na talagang maiksing quotation lang, o ilang, ilang talata lamang, pero nakita mo yung impact sa iyong buhay. So, hindi natin pwedeng maliitin yung kapangyarihan ng impluwensya dahil sa totoo lang, kahit po sabihin yung maiksi yung nabasa nyo o narinig nyo, sinabi sa inyo, it can have a huge impact in your life. Uh, maaaring yan po yung maririnig na magbibigay ng lakas para magpatuloy sa ating mga hamon na kinakaharap. Maaaring yan po ang maririnig na magbibigay sa atin ng pagpipigil sa sarili sa mga bagay na labag sa kalooban ng Diyos, or marahil yan po yung maririnig natin na magbibigay ng tamang perspektibo para yung ating mga pagpapasya ay mailagay natin sa tama. Kumusta tayo sa mga impluwensya sa buhay natin? Kaya paminsan po, mapapansin nyo kung ano yung pinakamalaking impluwensya sa buhay mo. Halos yun na ho ang nagdidikta ng direksyon ng iyong buhay. Kung sino po ang iyong pinakikinggan, kung ano po ang lagi mong inilalagay sa iyong isipan, yan po ay merong malaking hold sa iyong buhay. Kaya kung papansinin mo, nakakaapekto yan eh sa perspektibo. Kaya paminsan ano, uh, pag dumating yung tukso, bakit nga ba may taong matatag, may taong mahina? Ang labanan po, hindi yung kung kailan dumating yung tukso eh. Ang labanan po is how we nurture, how we nourish our spiritual lives para pag dumating yung tukso, nandun na po yung kakayahan. Hindi ho yung pag nandyan na at saka ka maglalaban ng kalooban. Kaya paminsan po, madali tayong uh, bumigay sa mga pagsubok or tukso, wala tayong resilience dahil wala naman tayong ginagawa to strengthen ourselves spiritually.
Yan po yon. Pero kung meron po tayong mga hakbangin na magpapatibay, magpapalakas sa atin, yan po ang magiging paraan para tayo po ay magtagumpay sa mga pagsubok o kaya kung tayo po ay bumagsak, magkamali, we can bounce back, we can recover sa kadahilanan nga po na taglay natin ang mga kailangan para tayo po ay magtagumpay sa mga hamong ito. Kaya mga kapatid, nawa po ay nakatulong sa atin ang pag-aaral natin ngayon tungkol po sa uh, mga paraan para magtagumpay sa gitna ng mga pagsubok at pagbagsak sa buhay. At nawa ang mga aral pong ito ay hindi lamang mga kaalamang napakinggan, kundi katotohanang panghahawakan at ipapamuhay. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Napakinggan po ninyo sa programang Kamalayan na nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.